Chapter three verse sixteen and seventeen. Pero sixteen muna.
Hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naririyan sa inyo?
Ah, di ba? Hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay templo ng Diyos? Ang Espiritu ay nananahan sa loob ninyo. Kita mo, ang Ama, Anak, di ba si Kristo, gagawin ka rin tahanan. At ang Banal na Espiritu ay tayo rin ay gagawing tahanan. Napakaganda, no? Sino bang hindi gusto? Pero bakit? Sa papanong paraan makapasok ang Diyos? Sige, sa Hebreo chapter ten verse sixteen. Sige, basa.
Hebreo
Chapter ten verse sixteen.
Ito ang tipan na aking gagawin sa kanila pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang mga puso at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang pag-iisip.
Yan. Ibig sabihin, sige, may kasunod pa yun, sister. Pagsulat, sa, mayroon yun. Uh, upang ikaw ay maging bayan ko, mayroon pa yun. Sa ikatuto.
Chapter seventeen,
Ah, uh, uh, eight pala, chapter, uh, chapter eight verse ten. Yun, yun lang yun pala yun. Yung sa ten at saka sixteen lang yung nabasa mo. Dito sa chapter eight verse ten.
Hebreo din.
Oh, Hebreo din. Halos parehas lang, pero ang kaibahan lang, kaya pakinggan natin sila.
Ito ang tipang aking gagawin sa sambahayan ni Israel pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang mga puso.
Hmm.
At ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko.
Uh, maliwanag, ano? Saan ilalagay ang ating ang kautusan? Sa ating pag-iisip at isusulat sa ating mga puso. Dati kasi noong panahon ni Moises, ang kautusan yun, banal talaga yun. Nandoon sa uh, bato. Ngayon, ang design ng bato ay heart. Di ba? Bakit heart? Sapagkat pagdating ng ating Panginoong Jesucristo, saan na ilalagay? Sa ating puso. Yan ang ibig sabihin. Pagka nandyan na sa ating puso, ito ang palatandaan na tayo ay kanyang bayan at siya ay Diyos natin.
Yan po ang matibay na palatandaan. At saka sa palatandaan pa talaga mga kapatid, ito pa. Ezekiel chapter twenty verse nineteen and twenty. Ito yung palatandaan kasi kasaka, kasama yan sa sampung utos eh. Kaya ang utos ng Diyos, sampung utos ay banal yan. Hindi talaga pwedeng bawasan yan.
Mahina po.
Alam, alam niyo po sa ibang mga pastor na pagpaliwanag, wala yan.
Mahina internet dito.
Sa mga Israelita lang yan. Hindi na yan ayon sa ating panahon ngayon. Panahon na tayo ng Kristiyano. Hindi nila alam na itong utos na ito, ito yung palatandaan na ikaw ay kasama ng Diyos, ikaw ay bayan ng Diyos. O, basahin pa, Sister Ebe.
Ezekiel twenty.
Ezekiel twenty, chapter twenty, verse nineteen and twenty.
Ikaw na lang kanta sa Divine, may internet ka?
Ako ang Panginoon na iyong Diyos, lumakad kayo sa aking mga
May internet ka, ikaw na lang magkanta sa Divine. Ng special number.
Meron ako.
tuntunin at maging
May internet ka?
Meron pong data.
maingat kayo sa pagsunod sa aking mga batas.
Alin? Ay, nang wala akong, wala akong internet eh.
Hmm.
Amin na po.
Inyong ingatang banal ang aking mga sabat upang ang mga iyon ay maging tanda sa pagitan ko at ninyo upang inyong malaman na akong Panginoon ang iyong Diyos.
Kunin ko ulit. Password.
O, kita mo? Ingatan ang aking mga batas. Na ito ay ang Sabat, di ba? Kasama ito yung Sabat. Ang sabi kasi ng ibang mga pastor ay wala na yung Sabat panahon ni Moises.
Ay isang tanda.
Yan yan ang kanilang pag-discourage. Bakit uh, nawala? Totoo nga po mga kapatid, sa panahon ni Moises, dami talagang Sabat. Sabat ng bala, kapistahan. Kaya yan ang sinusunod ng mga pari. Yan. May Sabat ng kapistahan, may mga, ngayon ang kanila mga Santo Niño, itong procession. Yung mga Sabat na yun, wala na yun. Ngayon, ito yung pinabanal ngayon na Sabat, nandyan din sa Hebreo chapter nine, verse, uh, chapter four, verse nine and ten. Sige, basa. Para, ma para malinawan ninyo sa isip, bakit ito ay ating nire-review. Kasi ito ay napaka-importante na hindi tayo maligaw ng ibang nangangaral. Kasi ito pala ay pinaka-importante pala ito sa buhay natin upang tayo maging sa Diyos. Sige, Sister Elvin, nakita mo na? Hebreo chapter four, verse nine and ten.
Ito kung sino rin ang mayroong uh, Biblia sa cellphone, pwede din niyang tingnan. Kasi maganda din na ating personal nyo rin na mabasa. Uh, sige, sister.
Ito po, chapter four verse nine.
Mm-hmm.
Kaya't may natitira pang isang pamamahingang Sabat para sa bayan ng Diyos.
Oh, sige, sino? Sige, sa team.
Sapagkat ang pumasok sa kanyang kapahingahan ay nagpahinga rin sa kanyang mga gawa, gaya ng Diyos sa kanyang mga gawa.
O, kita mo? Gaya ng Diyos na nagpahinga din sa kanyang paggawa. Napakaganda, no? Di ba? May natitirang isang pamamahingang Sabat ukol sa bayan ng Diyos. Ito yung natitirang Sabat, bagaman maraming Sabat ang inalis, ito yun, yung Sabado na ating sinasimba. Bakit? Ang sinabi kanina, na ito ay maging tanda sa inyo at sa akin. Kaganda, no? Mahirap pagka may tanda ka sa Diyos, hindi ka na maagaw. Sa kanya, kanya ka eh, kilala ka eh. Sabi nga ni Kristo, kilala ko ang akin. Ayon sa Juan chapter ten verse twenty-six, ang sa akin ay sumusunod sa aking tinig. Ah, di ba? Napakaganda eh. Baka hindi akin, hindi sumusunod. Oh, yan ang kaganda eh. Sabi ni Jesus yan eh. Ito ginagamit din sa ibang pananampalataya yan. Pero bakit tayo ay naiiba? Bakit? Kasi ang araw ng Sabat talaga, natanda ng Diyos, kailanman ay hindi sinira ni Kristo ang utos. Kaya sinabi sa Matthew chapter five verse uh, seventeen hanggang eighteen. Pakinggan natin kung pagdating ba ni Kristo, ito ba'y sinira? Yan. Pakinggan natin si Jesus. Chapter five verse seventeen and eighteen.
Mateo five seventeen. Huwag ninyong isiping pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta.
Sira.
Pumarito ako hindi upang sirain, kundi upang tuparin ang mga ito. Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at lupa, ang isang tuldok o isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa matupad ang lahat ng mga bagay.
O, kita mo, kaliwanag, ano? Ang sabi ni Kristo, huwag ninyong isipin na ako'y naparito upang sirain ang kautusan. Diba? Ni isang kudlit, isang tuldok, walang nawala. Sabi ni Kristo, pero bakit makarinig kayo sa ibang mga pastor niya, brother ulit, <laughs> sinabi, ay wala na yan eh. Panahon pa yan ni Moises.
Oo. Nililito lang, naliligaw ang tao. Pero alam nyo, ang sinabing wala na talaga yon na mabasa natin sa Colosas two fourteen na ito'y ipinako na sa cross. Sige, basa. Mas, mas maganda yung maliwanagan natin ngayon. Kasi sabi ni Brother Ray kagabi sa akin, habaan mo yung leksyon, brother, paliwanag mo mabuti. Kasi ito yung oras kasi na ating pag-aaral upang maliwanagan ang bawat isa sa atin. Diba? Ito ay ating inano, doktrina dito eh. Ito yung leksyon na paano natin maunawaan na ipinapaliwanag pala sa ating leksyon na ah, ito pala yung layunin ng unang panahon, panahon sa mga Israelita. Ito pala ang layunin, ang kahahantungan sa atin ngayon. Sige, Sister Pibe.
Chapter, ang chapter two verse fourteen.
Oh.
Pinawi na ang sulat kamay na laban sa atin na nasa mga tuntunin na salungat sa atin, at ito'y kanyang inalis at ipinako sa krus.
Yan, maliwanag ano?
Yan ang sabi nila eh.
Ito yung sabi nila na bakit susunod pa kayo sa Sabado? Bakit susunod pa kayo dyan? Eh, panahon ipako na yan eh. Linggo na ngayon.
Mahina po. Mahina internet.
<laughs> Di ba? Kung maniwala ka dyan, talagang mayroong ipinako na dyan. Yung mga pinapagawa ni Moises tungkol sa pag-aalay. Tama yun, yung mga Sabat, di ba?